So, good morning mga kapigmate. So, four days after walay, so dapat bukas pa tayo mag-inject ng vitamins, pero mag-i-inject na tayo. So, ang gagamitin nating uh, vitamins ay Belamyl. So, ito mas maganda tong gamitin Belamyl na to kasi hindi siya masyado, ang dosage niya, napak, konti lang ang dosage niya. Konti lang mga kapigmate ang dosage na nakalagay dito sa kanya. Sa ano dito, small animal, zero point five milliliters lang mga kapigmate. O, zero point five milliliters lang. Sa Bexan S P, kung Bexan S P gagamitin natin ay ano, one milliliter. So dito, mas matagal natin magagamit to. May kamahalan lang pero okay lang. Mas, kung sa tutusin sa dosage, mas nakamura tayo dito sa Belamyl. Mataas lang siya kung bibilhin. Gawa ng presyo niya sa one hundred milliliters ay one thousand two hundred mahigit. Tapos, kung sa Bexan S P naman, seven hundred fifty ang isang one hundred milliliters. Pero ang dosage naman no, sa mga piglet o sa small animal mga kapigmate, one milliliter per head. Dito naman zero point five, zero point five lang per head. So, kaya ito na sinubukan natin. So, uh, yung Bexan S P, ginag-, gumag-, gumagamit ako no, sa mga piglet. Dito sa mga patining po sino nakaraan mga kapigmate, so wala tayong vitamins na na-inject. Kaya ngayon magsisimula na tayo mag-inject ng vitamins. So, ang napili natin gamitin vitamins ay ano, Belamyl. So, mag-ayos lang tayo. So, sisimula na tayo. Kahit matagal na tayo nag-i-inject mga kapigmate, um, hindi pa rin natin, hindi pa rin tayo sanay na sanay mag-inject talaga. So, ayan yung laki ng ating ano, piglet na ay, bastos na piglet. Bastos naman tong syringe na to, oh. Pangit ng syringe na nabili natin.
Pangit na bili natin syringe mga kapigmate. So, ito na po yung ating, ano, ilang days ba? thirty-two days since birth. So, ayan po, ganyan po siya kalaki.
So, yan. Tapos na. So, ayan. Natapos na tayo mag-inject. So, pero maya-maya magpapakain na rin tayo sa mga yan. Gawa ng oras na lang kain nila kasi sa ngayon ay every two hours to three hours ako nagpapakain sa mga to. So, yan na po yung ating thirty-two days since birth. So, good news naman sa pagwalay natin hanggang ngayon, nananatiling matigas ang dumi nila. So, yan. Walang lumalambot ang dumi sa kanila. Kaya maganda. So, ayan po, ang thirty-two days since birth natin mga kapigmate. So, bagong inject ng Belamyl, uh, zero point five milliliters lang po ang in-inject natin sa kanila. Ayun. So, yun lang mga kapigmate. Good morning. Good morning.